Kakabili ko lang ng pangarap kong kotse. Pero ito ang problema. Hindi ko alam paano ito harapin. Para maintindihan nyo ang pinagdadaanan ko ngayon, balikan natin ang nakaraan. Noong high school, mahilig talaga ako sa kotse na may pop-up headlights. Akala ko ang astig ng mga ilaw na yon na lumalabas sa kotse. Matapos ang ilang taon, kamakailan lang ay nakahanap ako ng sobrang lupit na deal. Hindi lang basta kotse na may pop-up headlights. Nakahanap ako ng isang 1987 Toyota MR2. Sa palagay ko, isa ito sa pinakamagagandang kotse na lumabas na may pop-up headlights. Bukod sa 1992 Lamborghini Diablo, pero hindi na natin pag-uusapan yon dahil sobrang mahal nun para sa budget ko. Pero ito, ang astig talaga nito. Dalawa lang upuan, makina sa likod, pulang pintura, may spoiler at sunroof. At syempre may pop-up headlights. Ang sarap pakinggan pero manual ito. Hindi ko alam magmaneho ng manual. Ay grabe. Naka-neutral ito. Ang tanging manual na alam kong gawin ay trick sa skateboard. Pero nandito na tayo. At hindi lang problema na hindi ko alam imaneho tong sasakyan na to. Nandito pa tayo ngayon sa Cincinnati, Ohio. Wow! Nakatira ako sa Michigan, kaya may 3.5 oras akong biyahe na puro kaba para lang makauwi. Sana pala rin ako at hindi mamatay. Ah, mag-subscribe ka na rin. Sobrang kinakabahan ako ngayon. Karaniwan, malalaman mo lang na manual ang kotse pagdating mo. Pero alam ko ng manual ito at di ko alam paano imaneho pero bibilhin ko pa rin. Sa tingin niyo ba magandang ideya ito?
Siguradong hindi.
Tapos sabay kong pinipindot ang clutch at preno, tapos sisimulan ko na ang kotse. Tama ba? Inaalis ko ang paa ko sa preno. At habang nakaapak pa ako sa clutch, inilalagay ko ito sa una. Dahan-dahan kong inaalis ang paa ko sa clutch.
Habang nagpapagas ka.
Okay, pero habang inaalis ko ang paa ko sa clutch, hindi ba ito magsisimulang umusad ng kaunti?
Hindi titigil o mamamatay ang makina basta binibigyan mo ng gas.
Sige. Sige, pakikiramdam ko hindi ito magandang ideya.
Alin sa parte nito?
Lahat ng parte nito. May natitira na lang tayong isang oras at nagsisimula ng maramdaman ang lahat. Nagsisimula ng maging totoo ang lahat. Magiging wild din ito kasi hindi pa ako nakakakita ng ganito sa personal. Parang puro larawan at video lang sa internet ang nakita ko. Kaya, grabe, magiging sobrang lupit nito. Diyos ko, hindi ako makapaniwala. Diyos ko.
Ayan na.
Nagbibiro ka ba? Ako nga pala si Connor. Ikinagagalak ko kayong makilala. Tingnan ko nga ito. Grabe ang lupit nito.
Kaya nandito tayo. Tinest drive ko ba ang kotse bago bilhin? Hindi. Pero ang biyenan kong lalaki ang nag-test drive dahil siya lang ang marunong magmaneho ng manual. Nagtiwala ako sa opinion niyang maganda ang kotse.
Paano ako babalik sa bahay ng lalaki? Hindi ako nakinig pero umalis na kami.
Hindi ko pa sigurado kung mapagkakatiwalaan ko siya. Pero dinala niya ito sa isang abandonadong mall, kung saan opisyal kong mararanasan magmaneho ng manual na kotse sa unang pagkakataon. Handa ka na ba para dito?
Sa tingin ko, oo, ikaw, handa ka na ba?
Hindi. Hindi pa ako handa. Sige, isasara ko muna ang bintana ko. Hindi ko nga pala ito maisasara kung hindi pa nakastart. Tama ba?
Oo. Ilagay mo man lang sa auxiliary position.
Pipindutin ko ba ang preno?
Oh, pati ang clutch.
Ah, pati ang clutch?
Safety feature ito para di tumalon ang kotse kapag pinaandar habang naka-gear.
Ay nako. Tatanggalin ko na ba ang paa ko sa clutch ngayon?
Iwan ko pa rin. Sa tingin ko, dapat mo iyang gawin. Ulit, isa itong safety feature. Dahil kung nandito ka sa loob,
Pwede ko na bang tanggalin ang paa ko sa clutch ngayon?
susubukan ko at titingnan kung ano ang mangyayari.
Bakit?
Hindi ko alam. Gusto ko lang malaman ang mga bagay-bagay.
Ninenerbyos ako. Sandali. Nakaapak ako sa preno at siyang clutch. Okay, sabay pareho. Kung naka-gear na. Oo.
Hindi naman umaandar ang kotse ngayon, kaya parang naka-auxiliary ka lang. Sa tingin ko, okay lang tanggalin ang paa mo sa clutch. Subukan mo. Sige, ayos ka lang.
Ayos astig. Ayusin ko lang upuan ko paabante kasi mahirap itulak para sa akin. Gets mo?
Oo.
Sige, sa tingin ko gumagana naman siya para sa'yo. Sige, mabuti.
Pero nakahiga ka.
Ano ulit ang gagawin ko?
Preno clutch.
Preno. Clutch.
Iikot ang susi.
Ay, kailangan ko palang buksan. Hindi pa pala naka-on. Hindi ko pa nga alam kung paano simulan tong bagay na to. Kailangan mo ba ng aircon na bukas?
Gusto ko sanang ibaba agad ang bintana. Tapusin mo muna kung ano man ang ginagawa mo ngayon.
Pinagpapawisan at kabado ako.
Hindi ako sure kung nagvi-video ka ngayon.
Hindi naman. Hindi, hindi. Sinusubukan ko lang alalahanin kasi nakakalimot ako.
Binaba mo lang yung mga bintana. Salamat.
Oh, ayan na. Sa'yo na lahat yan.
Nilapag mo lang ng kalahati?
Oo, kasi hindi mo deserve yan.
Ah, ganun ba? Ako na magda-drive pa uwi. Ituturo ko sa'yo lahat ng mali.
Pinagpapawisan na ako kahit wala pa tayong ginagawa. Bukas na ba ang kotse?
Hindi pa, hindi mo pa naman binubuksan, di ba?
Hindi ko pa. Sa tingin ko nagawa ko na. Tahimik ito gaya ng Tesla.
Oh, masyadong tahimik.
Sige, di ko alam. Bukas na ba? Bibitawan ko na ang clutch.
Oh, bukas ang ilaw. Sa tingin ko, hindi mo pa ito nabubuksan. Bumalik ka. Patayin mo muna.
Lumiko ka nang naka-off, okay?
Hindi, paandarin mo na.
Sige.
Handa ka na ba?
Oh, handa na ako. Nakaapak na ako sa preno at clutch.
Simulan mo hanggang dulo.
Kabila ba?
Hindi, hanggang dulo.
Hanggang dulo. Hanggang dulo talaga.
Naka-neutral ka ba?
Oh.
Sige.
Dahil ba natapakan ko ang clutch?
Hindi, kailangan nakaapak ka sa clutch at preno.
Tinulak ko na. Kailangan bang idiin pa?
O, kailangan mong idiin hanggang dulo.
Ah, talaga?
Oo.
Ah, kaya pala mali ginagawa ko.
Sige, oo.
Pare, halos di naabot pa ako doon. Sige.
Ayan na. Nalutas ko na ang unang problema.
Anong gagawin ko? Umaandar na ang kotse.
Umandar na ba ang kotse?
Oo, umandar na.
Sige, kailangan mong tanggalin ang iyong handbrake.
Sige.
Sige, i-first gear mo.
Grabe. Nasa una na ba? O pangalawa na yan?
Oo, igalaw-galaw mo muna ng kaunti. Damhin mo muna.
Nasa neutral ba yan?
Nasa pinakakaliwa na siya, pataas. Yan ang una.
Oo.
Diretso pababa ang pangalawa. Ang pangatlo ay pataas lampas at pataas. Ang pang-apat ay pababa, tapos ang panglima ay pataas.
Teka, wala ako dyan.
Sige.
Yan ang sabi niya.
At pagkatapos diretso ka sa kanan sa ikalima.
Hindi ko alam kung paano makarating sa ikaapat.
Pataas. Oh, ang ikaapat ay diretso pababa. Dapat iyon ang ikaapat. Diretso pababa mula sa tatlo.
Yun na yun?
Oo. Diretso pababa mula tatlo. Pagkatapos ang lima ay diretso pataas at lampas. Isa hanggang dalawa, diretso pababa. Hindi na kailangang igalaw sa gitna o pumunta sa neutral. Mula isa pababa sa dalawa. Oo, di ko alam kung napansin mong ginagalaw mo ito pero...
Gusto kong igalaw-galaw ito. Ninenerbyos ka ba?
Ako? Takot na takot. Hindi pa natin na ililipat ang sasakyan. Natakot mo ako.
Sa gitna ng lahat ng kaguluhang to, wala pang aircon sa kotse.
At ayaw pa niyang ibaba ang mga bintana.
Huwag kang magsinungaling. Sige. Aandar na ako. Bibitawan ko na ang clutch at ilalagay ang paa ko sa preno.
Ilalagay natin ito sa una.
Tama ba ang naimbitahan ko sa paglalakbay?
Ang dami mong tanong, nalilito ako. Ngayon, dagdagan mo lang ng konting gas habang binibitawan ng clutch.
Ay, sobra yata ang gas na nilagay ko.
Oo, sobra ang gas. Kulang naman sa clutch. Ayan, nakuha mo na.
Umandar na ako. Paano ako babagal? Oh, prank.
Oo, alisin mo lang paa mo sa silinyador. Babagal na.
Sige, sige. Tuloy lang ako.
Oo, kasi kailangan mong dagdagan pa ng kaunting silinyador.
Alam ko, pero ilalagay ko ba ito sa neutral? Kailangan kong itulak ito pababa, ilagay sa neutral, tapos preno. Huminto ako. Hindi mo naman talaga ginawa. Sabihin mo sa akin kung anong gagawin ko.
Likas na lalaki.
Wow!
Likas siya.
Woo! Sige, pwede na tayong umuwi ngayon.
Sige, pwede ba nating ibaba ang bintana?
Grabe naman.
Ay, grabe.
Abutin pa ito ng higit sa 5 taon.
Hindi ako makapaniwalang tumigil ako. Inalis ko ang paa ko sa clutch, tapos kaya kailangan ko palang idiin ng ganon kapag nagmamaneho ako.
O, idiin mo hanggang sa sahig. Oo. Nakuha ko ulit.
Pumasok ka na. Sige, kailangan ko bang umabante ulit?
Nasa iyo na yan. Pwede mong subukan ng reverse.
Nakakatakot naman ang reverse, di ba?
Hindi naman talaga. Pareho lang.
Hindi ako aabante dahil natatakot ako sa reverse. Kaya nakaapak pa rin ako sa preno at clutch. Aalis na ako. Inalis ko na ang paa ko sa preno. Inaapak ko ang clutch. Binibitawan ko na ang clutch.
Dagdagan mo pa ng kaunting gas pedal, nanginginig. Ayan, ganyan.
Ay, grabe. Luis, ay nako. Ako ba ang nakapigil nito?
Oo, ikaw yon. Mabilis mong binitawan yung clutch at kulang ang gas.
Anong gagawin ko ngayon?
Feathering, simulan mo ulit at ibalik. Patayin mo ang kotse mo. Mahirap ang feathering kasi sabay mong tinatanggal ang paa sa clutch at inaapakan ng gas, kaya kailangan mo lang sanayin ang pakiramdam mo rito.
Kita mo, patuloy kong pinapaandar ang makina.
Oo, gagawin mo talaga ngayon kasi hindi mo pa nagagawa.
Ah, nasa neutral pala ako.
Oo.
Maganda naman pakinggan ah, hindi naman ito tunog masama.
Oo nga, parang tunog ng matinding sasakyan.
Pag napaandar mo na, magiging mahirap na ito. Sige. Nasa clutch ang paa. Inaalis ko na. Dahan-dahan lang. Oh, kalma lang dyan. Dahan-dahan kong inaalis ang paa ko sa clutch. At umaandar na ako. Umaandar na ako. Umaandar na ako. Umaandar na ako. Ay grabe Luis, natatakot ako. Natatakot ako. Natatakot ako. Natatakot ako. Saan ako pupunta?
Huwag kang sumalpok sa bangketa.
Alam ko. Oh. Namatayan na naman ba ako ng makina? Oh.
Kailangan mo lang tandaan na apakan ng clutch. Kapag bumabagal ka na, kailangan mong apakan ng clutch.
Kailangan mong apakan ng clutch.
Oo.
Sige, anong gagawin ko? Kailangan apakan ng clutch, ilagay sa neutral, at patayin ang kotse. Pero kailangan ko pang umatras.
Paatrasin mo ako.
Oh.
Sa Amerika, tawag dyan reverse.
Dapat reverse talaga yon.
Sige!
Tama ba?
Oo, tuloy-tuloy na.
Oo, hindi. Ganun nga.
Yung hawak-hawak mo.
Ay, nako. Sinubukan kong ilagay yon. Nako, nakita ko ulit. Bukas ba kotse?
Oo, bukas na ngayon. Makikita mo yan sa dashboard lights.
Oh, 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 oh.
Handa ka na bang sindihan?
Oh.
Nakuha ko na ngayon.
Oh, ayos na ako ngayon.
Kaya hindi mo lang talaga tinutulak ng sapat. Papunta sa kanan.
Oo, walang duda. Kita mo, madali lang umatras. Paano ako magpapabagal? Tatanggalin ko lang ang paa ko sa silinyador. Pipindutin ko ang preno at ang clutch.
Oo.
At pagkatapos, magpapatuloy lang ako. I-push ang clutch, ilabas sa neutral, tapakan ang preno.
Perfecto.
Ayos, pwede ko nang iangat ang preno.
Umandar kami. Ako ang nagmaneho.
Woo!
Pipindutin ko ang clutch at bibigyan ng konting gas. Tingnan mo ako, Ginoong Goff. Anong nangyayari?
Bigyan ng gas. Kapag umalog, ipasok ang clutch. Pwede mong gawin ito kahit kailan, lalo na kung kulang ang gas. Sana ikaw rin.
Ako ang nagmamaneho nito kahit papaano. Tinatry ko.
Mas madali talaga mag second at third gear sa kalsada, kaya iniisip mo na lang yung pagliko at baka may mamiss ka.
Kaya nasa clutch ang paa ko, tapos ilalagay ko na sa neutral. I-wiggle mo lang yan at pindutin ang preno. Tapos ayos na tayo.
Ah, sige.
At napahinto ko, di ba? Sino ang magbibigay sa akin ng ganyan? Nakita mo ba akong umalis? Nakita mo yon, di ba?
Kaya nilang mag-reverse at lahat.
Oo, bigyan mo ako. Kaya nag-practice akong magmaneho sa isang abandonadong mall. At medyo kumpiyansa na ako sa lahat. At sa loob ng 5 minuto, pakiramdam ko nakuha ko na lahat. Nagsishift na ako sa third gear. Ay, kalokohan.
Pasensya na.
Ay, grabe, ano yon?
Inalis mo ang paa mo sa clutch nung nag-shift ka. Kaya nagkakaganyan ang tunog ng mga gear, oo.
Hindi maganda yon.
Hindi. Kapag ginawa mo yun, ibig sabihin hindi engaged ang clutch mo, tama?
Sige, oo, baka nagsinungaling ako sa 5 minutong usapan. Isang oras kong inayos ang gear ng kotse. Subukan ko na bang mag-third?
Akala ko kailangan mong bilisan pa. Baka kailangan ko munang lumiko. Kailangan mo talagang hanapin yon, di ba? Nagsisimula mo na bang maramdaman? Dadaan ka ba sa main road?
Hindi, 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 nako. Teka, apak clutch, neutral, bagalan. At pagkatapos ilagay mo sa...
Hindi, hindi una kasi hindi ka naman huminto. Nasa pangalawa ako. Pangalawa, sige, gear 2. Pangalawa, halos huminto ka na. Pwede ka nang bumalik sa una, pero kung liliko ka, pwede ka ring dumiretso sa pangalawa habang gumugulong pa.
Sige, unti-unti ko nang nauunawaan ang mga bagay. Wala na ring ibang paraan pa uwi, kaya kinailangan kong harapin ng harapan ang pinakamalaking takot ko sa ngayon. Kaya susubukan naming lumabas sa main road sa unang pagkakataon. Susubukan naming pumunta sa Chick-fil-A. May 4 na oras pa kaming biyahe pa uwi at ako ay natatakot talaga ako sa sitwasyon na ito. Nasanay na ako sa lahat, maliban dito. Unang beses ko sa pangunahing kalsada at natatakot ako. Kailangan ko ring magmaneho sa expressway, hindi lang sa kalsada. May tiwala ka ba sa akin?
Oo. Kaya kalahati lang ang tiwala ko na uuwi ang kotse.
Aha.
Mga 70% kumpiyansa akong makakauwi tayo ngayon na ikaw ang driver.
Tatanggapin ko na yan.
Kaya ikaw, mas matibay ka pa sa kotse.
Kaso na.
Pare, pwede pa nating ulitin ang parting yun ng mas madalas. Pinapabilis ang prosesong yon.
Ano?
Mula sa paghinto hanggang sa...
Pagbitaw ng clutch at pag-apak sa gas, nagkikiskisan. Siguro jackrabbit ang tawag mo sa mabilis na simula.
Nagja-jackrabbit start ba ako?
Hindi natin pwedeng gawin yon para matulungan ka sa pag-akyat ng burol o kahit saan.
Sige.
Ayos ka naman sa patag na daan ngayon, pero kailangan mo lang matutunan kung paano gawin ito ng mas mabilis ngayon.
Sige.
Mula sa 0 hanggang 5, bilisan mo pa.
Sige, Diyos ko. Yan ang una kong stoplight. Aalis lang ako kapag berde na. Hindi pa ako aalis ngayon.
Sige.
Oh, mukhang magkakagulo ito.
Oo, siguraduhin mong may sapat kang espasyo para lang sigurado.
Sige, ako na. Boom, clutch. Unang gear. Dagdagan pa ng kaunti, tapos pangalawang gear.
Okay, buksan mo ba ang emergency flashers mo?
Oh, dito lang.
Kung kabahan ka, hindi mo maipasok sa gear. Para lang sa kaligtasan, para lang sa iyong kaligtasan.
Sige.
Hindi ko iniisip na mangyayari yan sa'yo.
Hindi ko rin iniisip yun.
Pagsubok ito para sa'yo, siguraduhin dagdagan mo ng gas pagpaakyat.
Nako, namatay na agad ang makina ko. Nasa tamang linya na ulit ako ng mga ilaw.
Di ba? Ay, grabe. Kasi nasa isang abandonadong mall tayo, siguro, tama?
Oo, sige. Nakalagpas na tayo sa ilaw.
Oo.
Pinapawisan lang ako ng konti. O, ayos lang tayo, di ba?
Oo.
Sama-sama tayong sumasakay, sama-sama rin tayong mamamatay.
Huwag mo akong patayin. Puno ang mga kamay ko. May hawak akong telepono, may hawak din akong camera. Sige. At saka, hindi kita bibigyan ng high five hanggat hindi ka pa talaga nakakapwesto sa likod ng ilaw niya.
Ang tagal ng ilaw na to.
Oo, oo.
Anong meron dito?
Magandang gabi.
Parang, ay nako, heto na ako. Sige.
Ayan, maraming gasolina, maraming gasolina. Ayan, maraming gasolina. Ayos. Ayan, ikaw ang astig, ikaw ang astig.
Nako, kailangan ko sigurong mag-second gear.
Oh. Yan ang ilaw na lilikuan mo pakaliwa.
Dito ba mismo?
Hindi, sa may ilaw.
So dito mismo.
Oh, hindi, oo. Oo, parang ayaw sa'yo niyan.
Sige, heto na. Kailangan kong huminto. Neutral, tigil. Siguro hindi ko na lang dapat hininto at dumiretso na lang ako.
Malaking ensayo ito.
Kailangan ko na ngayon, kaya dapat mag-shift na ako agad. Napakasama kung titigil ang makina dito. Kabado ako, lalo na kapag pakaliwa ang liko. Nasabi ko na ba kung ano nararamdaman ko tuwing ganon?
Hindi pa.
Hindi pa? Nung nakuha ko ang lisensya ko, hindi ako lumiliko pakaliwa. Ay nako, heto na ako.
Talaga?
Oo, ayoko talaga.
Bakit?
Pakiramdam ko nakakatakot ang kaliwang liko, kaya iniiwasan ko ang mga lugar na may ganoon. Ngayon, puro kanang liko lang ginagawa ko sa biyahe.
Grabe. Sana sinabi mo agad.
Bakit?
Nag-aaral gumamit ng baston. Gagawin ko sana. Muling sinuri ang aking dedikasyon dito.
Ay pare, sige, heto na ako. Ayan na.
Ikaw ito, maraming gasolina. Ayos.
Ayos, ayos, ayos. Tapos kakanan ka dito sa una. Ayos. Maganda ang ginawa at paglipat mo doon. Dadaan ka ba sa drive-thru?
Oo, siguro hindi ko dapat ginawa. Hindi ko rin alam, iniisip ko.
Oh. Hindi ko alam bakit di pa siya nagpaparada. Gustong-gusto niya ang sasakyan na ito kaya maglilibot na lang kami sa parking lot.
Sa tingin mo, ayos na ako dito?
Oo, sa tingin ko ayos na. Ayos na yan.
Nagawa natin.
Unang road trip.
Ay, grabe. Unang beses sa main road. Ang sarap ng pakiramdam. Basang-basa ang likod ko ngayon. Sobrang pawis ko. Pero nakarating kami sa unang kainan. Isang beses lang akong namatayan ng makina sa main road. Kaya ayos na rin. Sana lang talaga makarating kami ng maayos pa uwi. Pagkatapos namin dito, oras na para sa expressway. Hindi naman 4 na oras ang layo natin mula sa bahay.
Sana nga 4 na oras pa talaga ang layo natin.
Tama ka dyan.
Alam mo, hindi naman ako binabayaran ni Sally bilang professional.
Pakiusap, hindi ba tayo binabayaran para dito?
May nagsabi sa akin na ako nga, ipreno mo kapag naramdaman mo, binibilisan.
Nagbibiro ka ba?
Ipreno, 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 tuloy-tuloy na ipreno. Ayan, ganyan.
Muntik ko nang mabangga ang kotse na yon, di ba?
Hindi ko alam, nag-aalala ako sa preno. Baka kailangan kong umabante tapos umatras.
Anong nangyari? Nasa preno pala pa ako, hindi sa pedal.
Ah.
Totoo, ahas. Naku, lagot. Ngayon ko lang naisip na babalik pala tayo. Ako? Anong gagawin ko pagkatapos?
Tama, tama. Hindi ko masabi. 60 talampakan, may gagawin ka ulit. Dadaan sa tatlong ilaw, tatawid sa freeway, tapos sasakay tayo sa freeway.
Ang daming tao sa likod ko ngayon, isa lang ang tumigil.
Oo, tandaan mo, may mga estudyanteng nagmamaneho dyan, kaya ayos ka lang.
Sige, nasa pangalawang gear na ako.
Oo, kailangan mong lumipat sa kaliwang linya dyan.
Nasa ikatlong gear na ako ngayon. Kailangan kong lumipat.
Oo.
Sigurado ka ba?
Oo.
Hindi ko alam kung paano ako makaka-move on. Naku.
Oo, ayos ka lang.
Pangalawa ba ako?
Hindi ka pangalawa, si Michael ay neutral.
Naku, muntik ko mabangga ang taong to. Diyos ko, sinusubukan kong mag-fourth gear.
Malamang nasa third gear ka na dito sa susunod. May linya ka at gusto niyang mag third gear. Ayos! Sige, handa na ito para sa ikaapat na gear.
Nasa ikaapat na gear na ba ito?
Mukhang tama naman.
Ah, GoPro pala yon. Nagulat ako doon. Medyo ayos lang. Ikalima. May Diba? Oh. Naka-on na tayo. Maganda yon. Grabe, muntik na akong mabangga ng lalaking to. Sorry, mga pare.
Ikaw ang naglagay ng estudyanteng driver.
Alam ko, seryoso. Grabe, Diyos ko. Kinabahan ka ba doon?
Hindi, hindi naman ako kinabahan.
Pare, muntik ko nang mabangga yung lalaki na yon. Pinapabilis ko pero parang walang epekto. Sa totoo, maayos ang biyahe ko. Pakiramdam ko, nakuha ko na ang tamang timpla. Ayokong bumalik agad sa kalsada kasi kailangan ko na namang galawin ang shifter.
Gusto mo ba ng trail mix?
Ayos lang ako. Magfo-focus na lang ako sa pagmamaneho.
Sige.
May 1 oras at 30 minuto na lang tayo bago tayo makarating sa bahay. Kaya pagkalipas ng ilang sandali, naubos ang gasolina ng kotse kaya nagpagasolina kami. Alam mo, 4 na taon na mula nang huli akong magpagasolinahan.
Tama ba?
Ganun ba? Kailangan kong hawakan to. Pagkatapos magpagas, balik kami sa daan. Sabik na ang biyenan ko pumunta sa paborito niyang kainan. Skyline Chili. Hindi ko pa ito natitikman dati, kaya excited akong subukan. Sa tingin ko may chili dito. Nandito na tayo sa Michigan, baby. Akala mo ba darating tayo dito?
Oo naman, syempre.
Hindi. Nakarating tayo sa bahay. Pare, seryoso? Ang saya talaga nitong bagay na to. Akala ko mas matatakot ako magmaneho nito kaysa mag-enjoy. Pero sa totoo lang, sobrang saya niya. Gusto kong palitan ng ilang bagay dito. Gaya ng paglagay ng maliit na side skirt sa gilid ng kotse. Makikita mo sa gilid kung saan ilalagay ang side skirt. May gasgas at chips na gusto kong pakinisin o ipa-repaint na lang ang buong kotse. Hindi ko pa sure. Sa tabi ng headlight, mapapansin mong may parteng unti-unting nasisira. Gusto ko ring palitan ng mga yon. Pati front lip ng kotse, magpatint, at iba pang bagay. Hindi naman talaga ako mahilig sa kotse, pero handa akong matuto kung gusto ninyo ang ganitong klase ng content. Mga tol, dito na tayo magtatapos. Sana nag-enjoy kayo. Ang saya gawin ng video na to. Kaya kung gusto ninyong makakita pa ng ganitong content, sabihin nyo lang ulit sa akin. Pero Joe, maraming salamat sa suporta ninyo. At gaya ng dati, mahal na mahal ko kayo. Kita-kits tayo sa susunod.